Nakakainis. Iihi na naman ako. Nagigising ako sa madaling araw. Minsan, anong oras na? Oh, mag-aalas tres pa lang. Naiihi na naman ako. Ang hirap talaga. Lagi akong ihi ng ihi. Siguro nakakapangalawang ihi na ako. Nakaka-bother yung pagtulog ko. Ngayon, punta na naman ako sa sa kubeta para umihi. Yan, punta na naman ako sa kubeta para umihi. Ah, lagi ako umihi na nakatayo. Ah, hindi pala maganda yon pag nakatayo ka naihi. Ngayon, ah, balik na naman ako sa higaan. At ako'y matutulog na naman. Ay, ah, sakit ng puso ko sa pag-ihi. Siguro mga ay, fifteen minutes lang. Siguro mga fifteen o ten minutes, ihi na naman ako. Ah, ay. Ah, ngayon, napag-aralan ko siguro sa isip ko, bakit ako ihi ng ihi? Wala naman akong sakit. Ah, oo, sa edad siguro. Kaya ang ginawa ko, sinubukan ko yung magandang paraan na sa ibang paraan para makaihi naman ng makatulog naman ng maayos. Ang ginawa ko, at uh, ako'y umihi ng nakaupo. Nakaupo. Nakaupo sa kubeta. Sinubukan ko yung ganito pamaraan kung ako ba'y makakatulog ng maayos. Ngayon, napansin ko na nakatulong. Nakatulong siya. Pero itong ginagawa ko, demo lang to. Dinemo ko lang sa sarili ko kung ano yung naobserbahan ko. Napakaganda pala ng umihi ng nakaupo. Kaya ngayon, may share ko sa inyo mula noon hanggang ngayon, hindi naman ninety, hundred percent na hindi na ako naihi ng uh, madalas. Pero iba, iba ang naging pakiramdam ko nung ako'y umiihi na nakaupo. Ito na may binabahagi ko lang. Hindi naman ako doktor, hindi naman ako nag-aral ng sa anong medisina, basta sa aking sariling pamamaraan lang, experience, na maganda palang umihi na nakaupo. Kaya sana itong video ko ay nakatulong sa inyo na mabawasan yung pag-ihi natin sa gabi o madaling araw. Sana, sana uh, makatulong to sa mga may edad na o mga taong laging umiihi sa gabi na madalas. Sana nakatulong sa inyo to, video ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Ah, sana mag-subscribe kayo sa aking munting uh, channel, ah, Polly Pitpol. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Bye-bye!